Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Dating DPWH Secretary Manny Bonoan idinawit sa higit 2 bilyong pisong flood control project scam.
PNP naman, hawak na ho yung dating DPWH Assistant District Engineer na si Bryce Hernandez.
Inilaang pondo para sa flood control projects noong COVID-19 pandemic.
Umabot din pala sa bilyong-bilyong piso.
Ang NBI naman, wala naman daw basihan para ikulong ito pong si Royina Garma.
Senate Committee on Health, may panibagong chairperson.
At ang mga Pilipino sa Qatar, pinag-iingat matapos nga ho yung pag-atake ng Israel sa headquarters ng Hamas doon sa Doha.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Miyerkules, September 10, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Konektado umano si dating DPWH Secretary Manuel Bonoan sa isang kontraktor mula sa Bulacan na sangkot sa maanumalyang flood control projects. Batay po sa dokumento ng Securities and Exchange Commission, isiniwalat ho ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na sangkot ang mga anak ni Bonoan, maging si dating DPWH Usec Roberto Bernardo at dating Candaba Mayor Rene Maglanque sa kumpanyang MBB Global Properties. Isa rin ho sa mga kumpanyang kaalyado nito na Global Crete Builders ay kumubra umano ng mahigit 2.195 billion pesos na flood control project sa Bulacan mula 2018 hanggang 2024. Giit ng senador, hindi nakapagtataka kung bakit palaging isolated case na lamang ang depensa noon ni Bonoan kay Pangulong Bongbong Marcos sa mga ghost projects dahil posibleng ayaw nitong madamay pa ang pangalan ng sariling pamilya. Nagbabala naman si Lacson na isusumite niya ang lahat ng ebidensyang hawak sa investigasyon at pananagutin ang mga sangkot sa patong-patong na mga kaso.
Brigada Balita Nationwide.
Ito nga hong si dating Bulacan 1st District Assistant Engineer Hernandez. Nakalipat na ho yan sa custodial facility doon sa Kampo Crame. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live
Naihatid na sa PNP Custodial Facility sa Camp Crame si dating Bulacan 1st District Assistant Engineer Bryce Hernandez. Alas 6:08 ng gabi kagabi nang dumating ito sa Custodial Facility. Maayos ang kondisyon at wala raw iniinda si Hernandez nang may turnover sa pangangalaga ng PNP. Ito ang sinabi ni Senate Sergeant at Arms Retired Police Major General Mao Aplasca.
He was examined by the PNP doctors. Wala naman daw problema.
Bawat galaw anya ni Hernandez tulad ng pagdalo sa mga pagdinig ay may approval dapat ng Senado. Samantala, papayagan naman si Hernandez sa tumanggap ng mga bisita tuwing Martes hanggang Biyernes 1 p.m. hanggang 5 p.m. habang 8 a.m. at hanggang 5 p.m. sa weekend.
Since we are the primary detaining authority, all invitations or anything about his detention will be cleared first with the Senate, particularly the Blue Ribbon Committee. Visitors for Bryce will be allowed from Tuesday to Friday from 1 p.m. to 5 p.m. and on weekends from 8 to 5 p.m.
Sinabi ni Aplasca na nilinaw naman sa kanya ni Hernandez na walang banta sa buhay nito at nagpasalamat ito sa paghatid sa kanya sa PNP Custodial Facility.
Sa amin naman, sa tingin namin, wala namang banta, but of course, siguro may mga personal na paniniwala din si Bryce. So let's respect.
Una na kasing sinabi ni Senate President Vicente Tito Sotto III na mas mainam na nasa custodial facility sa Kampo Crame si Hernandez para sa kanyang seguridad. Ito'y matapos idawit ni Hernandez sa kanyang testimonya sina Senator Joel Villanueva at Jinggoy Estrada kaugnay sa umano'y pondo para sa flood control project sa Bulacan na may 30% SOP. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mataas na opisyal ng gobyerno madalas daw mabiktima ng name dropping. Kaya po yung alegasyon ng mag-asawang Discaya kay Speaker Martin Romualdez ay bubusisiin ng bubuing Independent Commission. Brigada Maricar Sargan sa balita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Maingat si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagtanggap ng mga alegasyon na binanggit ng mag-asawang Discaya sa Senate hearing nitong Lunes kaugnay ng anomalya sa flood control projects. Sa naturang pagdinig, nabanggit kasi ang pangalan ng kanyang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez. Paliwanag ng Pangulo, karaniwan na sa mga nasa mataas na posisyon sa gobyerno ang man-name drop. Madalas anya ginagamit ang kanilang pangalan o larawan para magmukhang lehitimo ang isang transaksyon kahit na wala silang kinalaman dito. Gayunpaman, nilinaw niya na lahat ng alegasyon ay susuriin pa rin sa pamamagitan ng bubuing Independent Commission.
Target ng komisyon na siyasatin ang lahat ng paratang, papanagutin ang mga may kasalanan kung may matibay na ebidensya at ipapakita rin kung walang basihan ang mga akusasyon, kung haka-haka lamang o simpleng name dropping. Dagdag pa ng Pangulo, ang name dropping ay hindi itinuturing na krimen, maliban na lamang kung ginagamit ito para makapagnakaw sa kaban ng bayan.
Alam mo, kaming lahat suffer from that, sasabihin, utos ni Presidente, utos ni Secretary, utos ni ganto. Tapos, hindi naman totoo. <laughs> Kaya, we'll have to look. Eh, kung totoo, di may problema na talagang inutos. Pero hindi, ang nakikita ko, we are all of us who are in high positions of high offices in government, all of us suffer that. So people have to be more <laughs> careful at wag silang masyadong gullible. <laughs> Pero kung totoo, eh totoo. Kung sabi-sabi lang, haka-haka lang, eh, we will also show that. Haka-haka lang. But we cannot come to any conclusions yet now. Wala pa yung investigative independent commission. And like I said, by tomorrow, pwede na natin announce, or tomorrow, the day after.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong bilyon-bilyong pisong flood control projects noong pandemya. Bay sa ilalim daw ng Duterte administration, kinumpirma ng isang DPWH official. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng isang opisyal mula sa Department of Public Works and Highways na bilyon-bilyong piso ang inilaan sa flood control projects noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic kahit napilitan ang gobyerno na umutang upang pondohan ng bakuna, medical supplies at sweldo ng health workers. Sa pagdinig ng House Infrastructure Committee, sinabi ni DPWH Undersecretary for Planning and Information Technology Maria Catalina Cabral na nakita ng kanyang opisina ang line item budgets sakop ang flood control allocations noong 2020 at 2021 na kasagsagan ng lockdown. Lumabas umano sa budget records na noong 2020 ay 13.745 billion pesos ang flood control project sa General Appropriations Act, ngunit ang proposal ay 4.6 billion pesos lang. Para naman sa taong 2021, lumobo umano sa 25 billion pesos ang alokasyon sa GAA, gayong 9.67 billion pesos lang ang ipinanukala. Sumang-ayon si Cabral na mas nakabuti sana na ginastos na lang sa pandemya ang budget.
budget at hindi na sana nangutang kaysa iginugol sa flood control. Bukod dito, kinumpirma ni Cabral na nakatanggap umano ang distrito ni Davao City Representative Paolo Duterte ng 51 billion pesos na infrastructure projects sa huling 3 taon ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang datos ay base umano sa records ng DPWH Programming Division at sa GAA. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magkakaparehong patterns ng ghost at substandard flood control projects, iimbestigahan ng DPWH. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iimbestigahan at sasampahan ng kaso ang ilang opisyal ng DPWH at mga kontraktor matapos madiskubring railroaded ang pag-award ng bidding, notice to proceed hanggang sa mabilisang bayaran ng proyekto. Sa kanyang inspeksyon sa isang flood control project sa Naujan Oriental, Mindoro, sinabi ni Public Works Secretary Vince Dizon na malinaw ang nakitang pattern ng irregularidad.
Very similar. Alam niyo, yung nakikita natin dito, makikita mo meron talagang pattern eh, na nakikita natin halos pare-pareho yung mga dates na sinasabi ni Gov ngayon. Similar din yan doon sa mga nakikita natin sa Bulacan.
Batay sa datos ng DPWH, mahigit 100 reklamo at report na ang natanggap kaugnay ng mga tinatawag na ghost o substandard projects. Agad daw itong aaksyonan ng ahensya sa pamamagitan ng pagsasampa ng kaukulang kaso laban sa mga mapapatunayang sangkot. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nilinaw naman ng NBI na wala raw ho kasing batayan para arestuhin o ikulong ito nga hong si retired colonel at sinasabing drug war whistleblower na si Royina Garma. Siya nga ho'y matapos makita siya dyan sa may NAIA nitong weekend. Sabi ho ng NBI, nag-expire na raw ho kasi yung dating arrest warrant kay Garma dahil galing pa ho yan doon sa 19th Congress. Wala rin naman ng aktibong kaso sa record kaya't hindi naman siya pwedeng pigilan ng mga otoridad. Makalipas nga ho ang wala pang 24 oras na pagkabalik niya rito sa Pilipinas, agad din po siyang lumipad papunta po sa Malaysia. Ayon sa NBI, nag-alok ho sila ng proteksyon kay Garma dito sa Pilipinas pero pinili ho nitong lumabas ng bansa dahil sa takot para sa kanyang kaligtasan. Samantala, una na nga hong kinumpirma ni Justice Secretary Boying Remulla na kaya raw siya lumipad pa Malaysia ay dahil tetestigo raw ho siya sa ICC laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Etong si Senator Risa Hontiveros, pinalitan na sa pwesto si Senador Bong Go bilang chair ng Senate Committee on Health.
Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsimula na nga ang panibagong pagtatakda ng chairmanship sa Senado matapos ang naging pagpapalit ng liderato nitong Lunes. Kasunod nga nito, katulad ng naunang ulat, formal ng pangungunahan ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson ang Blue Ribbon Committee na dating hawak naman ni Senador Rodante Marcoleta. Ngunit sa kabila nga nito, si Marcoleta naman ang magsisilbing Vice Chairperson na nasabing komite. Maliban sa pagbabagong ito, pinalitan na rin sa pwesto ni Senate Deputy Majority Leader Risa Hontiveros si Senator Christopher Bong Go na siya may hawak dati ng Senate Committee on Health and Demography. Samantala, ang Senate Committee on National Defense naman ay hahawakan ni Senadora Loren Legarda habang magiging Vice Chairperson nito ang dating namumuno rito na si Senator Jinggoy Estrada. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kahit naman napilitan o bilang chair ng Senate Committee on Health ni Senator Risa, abay tiniyak naman po ni Senator Bong Go na hindi raw ho matitigil ang kanyang adbokasiya para sa kalusugan ng mga Pilipino. Tatandaan nga ho kasi na nagsilbi siya bilang chairperson ng komiteng yan sa loob ng 6 na taon. Ipinagmalaki niya ang mga nagawa sa kanyang pamumuno, kabilang na ho yung reformang pangkalusugan at pagtutok sa pagbibigay ng tulong medikal para ho sa mga nangangailangan. Ipinunto ni Senator Go na mananatili ang kanyang malasakit at serbisyo sa mga Pilipino ngayong siya po ay vice chairperson pa rin naman ng nasabing komite.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, naglabas ng abiso ang Embahada ng Pilipinas dyan sa Qatar kasunod ng pag-atake ng Israel laban ho sa mga opisyal ng Hamas sa Doha, kung saan po nakabase ang headquarters ng grupo. Pinayuhan po ang mga Pilipino roon na manatiling kalmado at sundin ang mga payo ng lokal na otoridad. Mahigpit ding ipinaalala na manatili sa loob ng kanilang bahay at umiwas na muna sa mga pampublikong lugar kung hindi naman kinakailangan pumunta roon. Ayon sa Israeli Defense Forces, nagsagawa sila ng isang precise strike laban ho sa mga pinuno ng Hamas na umano'y responsable sa massacre sa Israel noong 2023. Kinumpirma naman ng dalawang opisyal ng Amerika na naabisuhan ng maaga ang Trump administration tungkol sa nasabing operasyon. Mariing kinondena ng Ministry of Foreign Affairs ng Qatar ang pag-atake at tinawag itong isang uri ng kaduwagan at tahasang paglabag sa international law.
Brigada Balita. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, ang CSC Iginit nga ho na mahigpit na ipinagbabawal sa mga government employees at officials kahit na yung simpleng pagpasok lang sa mga kasino. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaalala ang Civil Service Commission o CSC sa mga kawani at opisyal ng gobyerno na ipinagbabawal sa batas ang sugal kahit pa matapos ang oras ng trabaho. Sa isang panayam, sinabi ni Assistant Commissioner Attorney Ariel Ronquillo na hindi maaaring makita ang mga taong gobyerno sa loob ng kasino. Pagdating anya sa kasino, kahit ang pagpasok lang dito ay mahigpit na ipinagbabawal. Ibig sabihin anya nito, kapag nakita ang isang opisyal o kawani sa loob ng kasino, mayroon na agad itong offense. Mababatid na noong Lunes, pinasite in contempt si Department of Public Works and Highways o DPWH Engineer Bryce Hernandez sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee dahil sa umano'y pagsisinungaling tungkol sa kanyang pagkakasino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, makaapekto sa malaking bahagi po ng ating bansa ang easterlies ngayong araw. Dahil po dito, asahan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Bicol Region, Isabela, Aurora, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon at Marinduque. Samantala, makararanas ng bahagyang maulap hanggang maulap na panahon ng Metro Manila, Visayas, Mindanao, nalalabing bahagi ng Mimaropa at ang Cavite.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyo pong pakikinig. At mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.